Madalas si ka-TH na naglalaba sa tabi ng isang lumang ilog kung saan ang naturang lugar na ito ay may kasaysayan na may kaugnayan sa mga sundalong Hapon. Sapagkat ayon sa mga matatanda, may ilang mga grupo ng sundalong Hapon ang nagtayo ng kanilang kampo malapit dito sa lumang ilog na ito. Tulad ni ka-TH, dito na rin sa naturang lumang ilog na ito noon naglalaba at madalas maligo ang mga sundalong Hapon. Kaya mataas ang posibilidad na meron silang ibinaong kayamanan ni Yamashita malapit sa naturang lugar na ito. Sa tuwing naglalaba si ka-TH sa tabi ng naturang ilog, ay laging pumapasok sa kanyang isipan na kung sakaling may ibinaong kayamanan ang mga sundalong Hapon sa naturang lugar na ito, ay paano niya kaya ito magagawang hanapin. Dito siya nag-umpisang kumalap ng mga impormasyon hanggang sa kanyang napanood ang ilan sa aking mga videos. Sa kanyang libreng oras, pinuntahan niya ang lumang ilog hindi para maglaba kundi para maghanap ng mga posibleng marka. Mga ilang distansya lamang mula sa lokasyon kung saan siya madalas maglaba ay meron siyang napansin na isang kakaibang bato. Noong una, parang isa lamang itong ordinaryong lumang bato sa paligid. Pero nang tinitigan niya itong mabuti, unti-unting may nabuo sa kanyang imahinasyon. At base sa kanyang naging pananaw, ang naturang lumang bato na ito ay may kakaibang hugis kung saan ay kahawig ng isang mukha ng tao. Agad na kinuhanan ito ni ka-TH ng isang aktwal na larawan para ipasuri ito kung ano ang aking masasabi at magiging pagbasa sa kahulugan nito. Ang mukha ng tao. Kung ating pagmamasdan ng mabuti ang larawang kuha dito ni ka-TH, mapapansin natin ang kakaibang hugis ng naturang lumang bato na ito. Parang isa itong mukha ng tao na nakaharap dito sa ating bandang kanan. Meron itong isang mata kung saan ay parang isang bato na sadyang ibinaon dito. Maliban sa kanyang mata ay meron din tayong nakikita na kanyang ilong. Ngunit ang tanging kulang dito ay wala siyang bibig. Mapapansin natin dito na ang kanyang baba ay parang patulis kung saan ay masasabi ko na kahawig ng isang arrowhead. At alam naman nating lahat na pagdating sa mga arrowhead, ito ay mga pointers na nagtuturo ng mga mahalagang direksyon.
Ngayon, ang aking pagbasa sa naturang marka na ito ay nakaturo ito sa dalawang hiwalay na lokasyon. Kaya ibig sabihin ay may dalawang magkahiwalay na deposito dito. Ang unang direksyon dito ay kung saan nakaharap ang naturang mukha, kung saan ang ilong nito ang siyang nagsisilbing gabay natin sa direksyon nito. Sundin lamang natin ito hanggang sa ating marating ang isang lokasyon kung saan ating madadatnan ang kasunod na marka. Sa kadalasan, ang naturang lokasyon ay dito nakabaon o nakatago ang deposito. Bilang isang halimbawa, sabihin na lamang natin na ating sinundan ang direksyon kung saan nakaharap ang naturang markang mukha na ito at ating narating ang isang matandang puno. Meron tayong madadatnan dito na isang kasunod na marka na siyang higit na nagkukumpirmang dito ang tamang digging spot. Ang pangalawang direksyon naman ay kung saan nakaturo ang hugis arrowhead na bahagi ng naturang bato na ito. Sundin na rin natin kung saan nakaturo ang direksyon nito hanggang sa ating marating ang isang lokasyon kung saan ay ating madadatnan ang isang kasunod na marka. Base sa aking sariling pananaw, ang mga dalawang lokasyon kung saan nakaturo ang dalawang pointers natin sa naturang marka na ito ay malapit lamang. Sa aking sariling estimasyon ay hindi ito lalampas ng mga 30 talampakan. Ang masasabi ko kay ka-TH. Kung ito ay iyong susubukang hukayin, masasabi ko na malaki ang deposito na nakatago sa lokasyon kung saan nakaharap ang naturang markang mukha na ito. Isa itong large volume dahil pagdating sa mga markang mukha, meron ito talagang kaugnayan sa mga malalaking deposito. At kung isang large volume ang deposito, ibig sabihin ay mahirap itong kunin kung saan ay kailangan mo talaga ng maraming mga kasama. Ngunit pagdating sa ikalawang lokasyon kung saan nakaturo ang arrowhead nito, masasabi ko na posibleng ang laman nito ay nasa mga small to medium deposit. At dahil dito ay masasabi ko na mas meron kang pag-asa na kunin ito. Ang tangi ko lamang ikinababahala dito ay mataas ang posibilidad na meron itong mga hindi nakikitang tagapagbantay. At ang aking naging dahilan dito ay dahil sa isa itong matubig na lugar, lalo na at ito ay isang ilog. Sapagkat base lamang sa aking mga karanasan, ang mga ilog ay isa sa mga paboritong tirahan ng mga engkanto, lalo na ang mga kapre.
Masasabi ko na mali ang pananaw ng karamihan na sa mga malalaking puno lamang nakatira ang mga kapre. Pwede silang tumira sa iba't ibang lugar na kanilang nais tulad ng ilog at nasabi ko ito dahil sa meron na akong karanasan ukol dito. Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa inyong lahat.